Ayan, may babae ano. Sumabit yung tsinelas niya sa flooring kasi may angat yung flooring. Tapos bumagsak siya. Baka yung left shoulder niya na, ano ba yun? Ayan, oh. Hindi ako makalapit kasi nahihiya ako. Baka nadaganan niya yung left shoulder niya. Kasi sigaw, sigaw niya eh. Sobra yung sigaw niya kanina eh. Oh, ayan tuloy, oh. Dito ito sa McDo Gerona. Ang sakit talaga, oh. Ano kaya nangyari? Kasi bumaligtad na lang siya eh. Lalagyan ng ano, sling para hindi maidiretso yung kamay niya. Ini-slingan nila yung kanyang left arm. Daming mga OC talaga. Ayan na sila. Ayan, dadalhin na siya sa ospital. Flooring kasi may uka-uka eh. Ayan, oh, may mga ano siya. Kasi yung tsinelas niya siguro, ano, sumabit yung slipper niya. Sumabit yung slipper niya sa ano. Oo, sa kanila ang kwan eh.
So happen, di ba, nung nagtatrabaho tayo, yan. Ayan po pala ako, nag-work. O, kaya, o, medyo na iba na yung itsura, yung mga kasamahan ko sa trabaho. Again, ang ginagawa namin, mga high-rise condominium po. Okay? So, nag-work hard ako para umasenso. Tama? Sinipagan ko po talaga. Kasi yun yung nakita kong paraan para umasenso, para umangat sa buhay. Okay, kaya yung weekend work, kotang-kota po ako dyan. Oo. Converse Philippines and shareholders sila ng BDO and ng PNB. And ang mission nila ay i-share yung prosperity globally through entrepreneurship. Meaning, payamanin yung mga Filipino and gawing bilyonaryo one by one.
Ito po ako dati, no? So, isang salesman for 3 years, no? Actually, hindi lang 3 years. Dito sa company na to, 3 years ako, pero marami na po akong pinasukan na company. Yan. So, yan. So, kasi sa pagiging salesman, di ba, hindi po sapat ang kinikita natin. So, kailangan natin ng sideline. So, ayan, gumawa po ako ng sampayan sa labas ng bahay, <laughs> no? No, so, mga binibenta
And doon ko na-realize yung laging sinasabi ng mga parents ko or ng mga relatives ko na, "Ken, balang araw magsisisi ka." Tama? Eh, nung moment na yun, siyempre, masarap magtropa-tropa, pabarka-barkada, tama, kung saan-saan ka nagpupunta. Siyempre, hindi nagsisink in sa akin yung sinasabi, di ba? Not until napunta ako dun sa sitwasyon na nagkaroon ako ng anak. Tama? So, siyempre, nung nagbubuntis yung asawa ko, sinong tatanggap sa akin na kumpanya? I mean, <laughs> kailangan ko maghanap ng trabaho. Tama? Kaya sabi namin, "Lord, kahit 10,000 pesos income lang." Ito yung malupit. Ginawa namin sa iFern. Alam nyo ba, yung first check namin sa iFern is amounting 10,480 pesos.
Ayan, nakapahinga tayo ng maganda, mga friends. Nakatulog tayo ng dire-diretso dahil sa sipon ko pa. O ngayon, check out na tayo. Tapos, breakfast muna. Magbe-breakfast muna. At saka tayo uuwi. Ang kagandahan ng mga ganitong mga bed and breakfast, yung makakapahinga ka. Pagod na pagod ka maghapon kasi may seminar dyan sa Sa Gerona Primark kahapon, inabot kami ng alas 7 ng gabi. Delikado na ako para umuwi pa sa Guimba. Kaya at least meron ito sa highway. Makikita niyo ito sa highway ng Gerona. Hindi naman siya kamahalan. Tama lang para tulugan nyo. Para maging comfortable kayo. Sa magdamag, makapahinga. O ayan o. Nakaligo na ako. Presko na. Check out na tayo. Breakfast muna tayo. Ganda rin siya. Komportable. Bigyan niya ako ng comfort. Magdamag. Nakapahinga ako magdamag. Meron din yata isang right and left wing ito eh. Ayan yung isang wing. Malalaki ang room dyan. Siguro pampamilya. Tapos, ito yung... Ito may... Morning! Ito may kasal ito kahapon. Cute niya, oh. Ayan, doon pa. Mami tayo.
Morning, ma'am.
Good morning. Check out na ako. Ay, mag-breakfast muna ako. Saan ba yung breakfast dito?
Dito na lang po, ma'am.
Ito. Ah, susi.
Dito. Sabihin niyo na lang ma'am yung room number niyo.
Nagba-vlog ako.
Ate, that pa
Ano bang number ko, miss? 227? 277? 227 daw, deng. Oo. Bago ako magbiyahe uli. Breakfast muna. <clears throat> Ano? Ham. Ham. Ham tayo. Maliit lang yung ano, pang ano lang talaga. Para sa mga ginagabi lang. Oh.
Parang marami nang nagkape dito, oh. Marami nang nauna. Pinatay ko muna yung music kasi makaka-copyright tayo. Para maganda yung ating pag-uusap. Kahapon dyan sa Primark dyan sa McDo. Merong isang babae, siguro mga 37 to 40 years old. Nakikita ko pa naman siyang naglalakad. Tapos bigla siyang kukunin niya yung order niya, bumaligtad siya. Natapilok yung paa sa flooring eh, so bumaligtad siya. Baka mali yung pagbagsak niya. Aray, aray, sabi niya sa kanya, sigaw. Grabe sigaw niya. Grabe ang sigaw niya. Ang iniisip ko baka na na-dislocate yung sa pagbagsak. Dito kasi pag ganun eh, baka na-dislocate yung ano. Tapos tumawag ng ambulance at saka tumawag ng ambulance para ano. Naglagay naman sila ng sling. Hindi maampat yung pain ng babae. Dinala na sa ospital, hindi ko na ano. Kaya ang aksidente kahit nasaan ka, nandun nga kami sa loob ng McDo eh. Doon nga kami sa fast food chain, may inaantay ko yung kasama ko sa seminar eh. Oh, imagine, nasa loob na kami. Doon pa siya madidisgrasya. Kaya be-breakfast muna tayo. Biyahe tayo uli pa, ano na tayo, Guimba. Tapos pauwi na sa bahay. Pa Manila, baka bukas na ako uuwi. Maglilinis pa ako doon. Magtatanggal ng mga sapot-sapot ng mga gagamba sa bahay. Kasi matagal na akong hindi nakauwi dito. Tsaka dadalaw sa mga kapatid. Konting chika-chika.
Meron din silang konting lunch. Ayun yung highway, papunta yan sa yung right side, papuntang Baguio. Yung left side, papuntang Manila. Okay na, satisfied naman ako sa ano. Tsaka nakapahinga ako, no? Pagod na pagod kaya kami sa ano, maghapong nakaupo sa seminar. Pagod na pagod. Okay. Coffee, tuna, egg. Egg saka tuna. Parang tuna yung century tuna. Tinaktak lang sa plato. Pero okay na. Satisfied naman ako. Two-story lang ito. Pero okay na. Napaka ano, komportable. Komportable. Tsaka ano pa, kung ginagabi kayo dito sa area na to. Kaparis ko, ginabi ako kagabi. Kasi hindi na ako nakauwi. 6:30 na natapos yung ano dyan, yung aming Revolutionary Business Advantage sa loob ng bayan. 6:30. Ayoko na mag-tricycle. Tricycle na lang ang available na transportation papuntang Guimba. Eh, ito alam ko na matagal ko na alam na may hotel dito. Trinay ko lang. Eh, nagustuhan ko naman. Kaya, from now on, pag ginagabi ako, meron na akong tutulugan. Kaya ngayon, may araw na, safe na ang pagbibiyahe. O, di ba? Bakit ko ipagpipilit ang umuwi na naka-tricycle, makauwi ka lang sa bahay? No? Pag ako ginabi sa isang lugar, naghahanap na ako doon na matutulugan. <clears throat> May coffee corner doon. Yan.
Doon yun, oh, doon. Doon ang hotel doon. 5 star. 5 star. Cubao. Cubao siya.